YanyanTalks.
Hello, this is Yanyan. Welcome to my vlog. Have a nice day. So dito, titingnan nga natin kung maraming pugad dito. No? Gusto kong ibon eh. So this place, look. So as you can see, medyo exotic siya. Makikita niyo naman dito, meron siyang available alcohol. So it's uh, smell good. Okay siya. Then this one, how to open this? Ay, dito pala. Do not, ay, ito. Yan, medyo tanga tayo, <laughs> hindi natin nakita. So, kung saan na pala siyang babalik. This place, same lang rin. Ayan na. Ah! Tapos dito, merong parrot. Medyo natatakot talaga ako sa may matuka. So, tingnan natin kung anong mga ibon yung nandito. Yun, may waya, may maya. Ito siguro inuman siguro nila to. Yes. Yan. So, visiting direction. Meron naman siyang guide. So, these kinds of birds.
Ano daw?
Yan. Ito yung mga, ano na siguro yung panda. Okay. Kinds of birds. Medyo mainit.
Pag
Uy, tumawa ka.
哎，六个有，
Ayan. Tumawa ka.
没有。
Mami, uh, feed natin sila pakainin.
喂喂喂，哈哈哈哈！
Mami, change siya. One.
我不要啊！
Ni nilimin. <laughs>
你里面，你里面呐。
Ichi. <laughs> Go, mami.
Kakain ka biscuit, Raven.
Ayan naman, finally. <laughs>
Ayun o, yung duck lo.
Wah! Tuko! Tuko! Tuko!
Dapat i-video mo yung sound.
Tuko! Tuko!
I-video mo yung sound, may sound. <laughs>